Umayam ng gamot si Casey. Nagkain na po kami kanina. Ng gabi yan.
Yes. Eh, tubig Lola.
Oo.
Ay, tubig Lola.
Ah, tubig.
Saglit.
Ayos.
Ganyan yan, mag-ano na yan.
Kain na.
Okay na.
Ang ano ko dito ay ano ay. Gala.
Sarap ba gano'n?
Oo. Hindi naman kamukha ni Doktor Escuadra yung gamot. <laughs> Doktor Adeline. Sino kaya may ano nito?
Ah. Ah.
Oh, may ano na oh. Kaya pa.
Okay. Mm-mm.
Ay, ayos.
Okay na yan, wala na. <laughs> Ganyan na yan. Mag very good na yan.
<laughs> Oh, very good, very good.
Very good na siya, ma'am.
Susunod maimbento tayo ng anong mas matibay kaysa sa gamot-gamot.
Hmm.
Ang hirap kasi yung gamot.
Hmm.
Pag nalimutan mo, hindi mo may...
Very good ni Lola. Napakahaba ng pasensya. Sana all. <laughs> Kung hindi po mahaba ang pasensya nyo, hindi po gagaling si Casey na ganyan.
Ay, oo.
Ah, sana tuloy-tuloy po yung paggaling ni Casey.
Tulong ng mga ano, supporter, subscriber,
Uh, para makabalik na sa pagbablog si Casey.
and Rob.
Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente.
Yan, sakay na, sakay na.
Ngayong araw po ay samahan ko po si Casey ta si Lola.
Hindi, madaan dyan. Hindi mo tayo transfer.
Mabili po kami ng gamot.
Shout out po.
O sakay na. Ano lang ang pamasaya, twenty, twenty lang.
Sige na, sakay na. Upo na.
Hindi nga rin. Hindi. Zero balance tayo. Gcash.
Yan, titisingin po natin yung yung motor po ni Lola, nila Lolo.
Tayo madaan dyan Lola.
Ito po ay pan-deliver po ng banana chips tapos ang isda.
Ano to? May ano?
Kanila yan.
Hmm, diyan mo lang dito sa likod.
Diyan mo lang. Wala akong ano, panali. Kung saan ko nilagay ang panali dito, inalis.
Hmm. Ay, ito po ba Lola? Oh? Ito po.
Ayan.
Ay, water taps. Si water taps.
Okay, si sakay na.
At mabili ako ng kwan, gasolina, daanan niyo ako dyan. Sakay na Casey, upo na dyan.
Hmm.
Upo na at makuha akong gasolina.
Hindi man makabuton. Uy, paano? Ganda ng damit mo, t-shirt mo ah.
Oh.
Orange. Color orange.
Mabili tayo ng ano, mabili tayo ng
Milk tea.
milk tea.
Parang huling milk tea na, akala ko huling milk tea na yun. At wala nang milk. Galit na tayo may-ari ng milk tea yung bro. <laughs> Kinuha sa ano. Water tap! Water tap!
Hey. Mabili muna po kaming gasolina. Bili na po kayong isda, isda. Kayo dyan, ano Casey? Lola, ako na po uh, mabayad.
Grabe yung sira nung ano no, yung landslide.
Shout out everyone.
And sige po Lola, sakay na po kayo.
Di, doon ako. Kasi usog dyan.
Oh, sige.
Sige.
Hmm, tara, ano na, okay na, okay na kayo?
Sige na.
Oo. Huwag po kayong kabahan, marunong po akong magbike.
Baka, <laughs> baka alam mo lang ang sinyal.
<laughs> Hindi po na, na-drive pa ako ng truck. Magano lang po pala ito dalahin.
Oo. Sige.
Eh,
Ano yan? Hindi mga ano ko. Kala ko lamok. Kaya nga lamok.
ano itong ano nyo, ng sidecar?
Ha?
Lagyan tutunog sa bearing.
Yan yata.
May problema ang bearing.
Nasa, dyan yata sa ano?
O, sa unahan po, bearing po.
Ay, dati wala yung tunog eh. Ewan ko.
Okay, okay, dumi po, dumi.
Para hanapin na yata yung sana pati gasolina. Baka ako
Ah, sa wakas, nandito na tayo sa K C.
Ano? Kanin. Masarap. Ah.
Nandito na tayo sa ano.
Ano ba yan?
Ano binibili ni Lola mo? One of the. Yan. Nandito po kami sa ano. Anong tawag doon? Bagong Silang. Gabi, mga alay, bagong silang pa lang. Halos thirty minutes lang po yung tig drive ko. Kaso, grabe na po ang alay sa kamay. Halos na mula yung kamay ko. Mm. Mayroon po na mag-drive ng hauler. Scooter lang po ito nakasabit dito sa hauler nila K C.
Hmm. Tingnan mo natin. Hindi makigasolina.
Ganda oh.
Alin?
No, no. Kahit tatlo kung sasakyan.
Alin na maganda?
Motor.
Badya.
<laughs> Hindi nga eh.
Marunong ka magmotor?
Ito nga ang motor ko eh.
Pag-aralan mo magmotor para pag uh, kailangan ni Lolang driver, may driver. Yung si Lolo nandun sa dulo. Bibili one of the. Yan, gamot ni Lolo. Nagbili lang po muna kami sa Bagong Silang. Kasi babalik ko na din po sila. Gusto niyo magmerinda? Anong gusto mong merinda? May meron dito?
Nasaan?
Meron dito merindahan? Wala.
Ewan ko.
Wala, nagbalik.
Uy! Ano? Slow down.
Okay na, nakagilid na. Naka ano nun.
One of the juice po.
Ay, mabos din na yung ilalim.
Shout out po.
One of the. Kisi, magpagaling ka para kay Lola mo para makapag-deliver ka na sa G N T.
Sige lang.
Tuloy-tuloy mo na yung pag-inom mo ng gamot. Ayun, aso, nasa sa mo.
Ang gamot. Ano maano, after meals. Kumain.
Mm. Dapat walang palipas. Tapos mag-message na lang sa akin si Lola, ano, pag naubusan kayo ng ng ano, gamot.
Ano, ano? Ano?
Ng gamot.
Sige na, tapos sasabihin na namin.
Oo.
Diyan mo muna, kis mabili pa ako ng pangsalagnat. Diyan mo muna daw.
Mm.
Saan? Dito lang, oh. Mapili na kayo ano.
Lola, Lola, pwede ba mag-inom nito ngayon? Ay, wag na, si Care kasi nainom nito si Care.
Mm.
Kilala mo yung special child, yung beneficiaries ko?
Sino?
Si Care.
Hindi ko kilala, kilala si Kier.
Yung ano, yung special child ng Kanapawan.
Sino yung si Kier?
Yun yung nami ang tawag.
Ah, hindi ko kilala.
Nami.
Mm.
Pwede naman yan eh.
Ay, may ano pala ito, may
Na.
guyabano,
Mm-hmm. Sa carrots, ito, carrots.
uh, carrots.
Ah, pagkain ng rabbit. <laughs> Ay, ito.
Pagkain ng rabbit ng carrots. Tayo. Saan nabuti ka dito? Ayun. Doon sa dulo.
Bila po ng gamot sa lagnat si Lola para galing na si Lolo. At nagbili na din siya ng para sa pain.
Sarap rin po itong timplahin. Ibang kulay.
Alin?
Ito, ganito. Ano yung ano na ito pag nasa ospital, kahit hindi na.
Ayun, si Lola nagbili na ng para sa lagnat. Lola, nagbili ka na pong pinamik para sa sakit.
Saka ano, sa tawag doon, lagnat.
Sa lagnat to po. Tama, dapat lagi po kayo may ano, reserbang ano, gamot.
Ay,
Sige, si dapat mag-inom ko na sa lagnat, Casey. <clears throat>
ayaw naman, eh, meron yan doon si Paliksi.
Saan po tayo mamerinda, Lola?
Makain daw.
Doon po tayo mamerinda.
Kumakain na daw. Kumakain.
Baka may ano dyan, pansit o ano.
Mami rin. Mm.
Mm.
Ayun.
Mamerinda po kami.
Ayun daw.
Tara, ligo tayo.
Saan?
Saan sa may lugar dito?
Yung sa ibaba.
Sa'yo, sa'yo po, ibaba.
May gagawin na lang.
Yun sa may papunta doon sa ano. Papunta na rin. Kay lulo mo yan, George. Dapat ilo mo kay lulo mo.
Saan yung akin?
Tatlong araw ito na iniinom.
Ah, tatlong araw.
Three days. Bukas, tignan ko na lang siya uli.
Eh.
Kung hindi kami birthday dito.
Mamerinda po kami nila, Casey. Saan ang, saan ang abiyan? Saan?
Bawal ang milk tea. Ikaw na lang.
Bawal ang milk tea. Saan po dyan?
Ikaw na.
O, sige, malugaw tayo saan? May goto po dyan, goto.
Oo, oo. Ito.
Saan?
Ito.
Yun.
Ka na naman, baba.
Oo, mabili tayo.
Yan na yan.
Opo, dito na po yan.
Baka hindi na.
Hindi po, hindi po. Lugaw.
Siguro nakakasexy din ang pagkain nyo.
Ano yung may goto?
Papayat.
Ano yung lugaw lang?
Opo.
Hindi na po siya, kaya lang po ay may sabaw pa.
Okay lang yan. Basta
Ano pang ibang merindahan?
malamig.
Wala na po, sir.
May pic, ano yun oh? May pares.
Pares po meron.
Ay, gusto niyo pares? Yung kanin?
Oo.
Kanin po na may ano. Sa'yo Lola, pares din po. Kanin.
Hindi, lugaw na lang sa akin.
Ano na lang.
May ulam pa nga tayo doon eh.
Okay lang po, Nay, kahit may
Oo.
Oo.
Tapos isang pares. Ikaw gusto ng pares? Alam,
Pares na tayo tatlo. Fair.
Ayaw ko pares. Hindi ako marunong kumain.
dalawang pares. Tapos isang lugaw.
dalawang pares po.
Ano naman meron dito? May patis. May...
Oo.
Ay, huwag huwag kayo mawala ng ano. Paminta.
Mami, rinda naman si Casey. Panay ba na nakain mo naman?
Para kahit abutin tayo ng gabi.
May nakaiwan ng payong oh. Bakit? Bakit hindi nyo inaano yung payong nyo?
Dito na po sa Tayo na pula.
Ano tayo sa kabila?
Dito po.
Kaya na Casey.
Shout out everyone. Ayan, mga ba-dinner na diretso kami na.
Mm, kain po kami ng ano, merinda ni Lola.
May nakakain mamaya. Sobrang nakakataba to. Ang sarap Ano to, to?
Tapos na sila pero nag-irit pa akong isa. Nagutom ako sa pag-drive.
Ito? <laughs> Sino? Nalilito ako sa lugar. Parang dito dito kay Lola.
O, sa mga gusto pong mag, ano, kumain ng pares, dito lang po yan sa Bagong Silang.
Ikaw na yung Lola.
First time ko dito sa Bagong Silang pero
Papa.
sarap nung ano, pares. When, lagi na ako dito kakain, Casey. Sarap ng pares.
Oo. Lagi daw si, ano, kilala mo si Mister Binty Boy.
Mm.
Kilala ka yata eh. <laughs> Tatawa.
Hindi ko kilala niya. Kay Casey, pwede yung Dutch Mill, ano?
Hindi yan.
Oh no.
Ay, naku, hindi kakain ng ano.
Mataba. Akala ko bus na. Wala pala laman.
Anong oras kayo nasarado dito?
Hanggat po may nakakain. Pero pinakaano po, six.
Pag, pag umaga?
Five po, pag maga.
Five ng madaling araw?
Opo.
Ayos.
Idadaan dito, sarado pa ito.
Pero anong oras po tayo ma maalis bukas?
Kahit mga ano, mga alas sais ng alas siyete, pwede na yun. Habol na yun, makakabalik na yun.
Makapunta na po tayo dun. At makaaga pa ako bukas.
Pasensya na po sa coins.
Hindi, okay lang.
Wala na po talagang tip. Thank you po.
Tara.
Wala ko yung tissue, ano?
Meron po, ma'am.
May ito ako.
Ay, mag-ano.
Ay, ito po yung naupos na
Ano ba yung nyo?
Tara, Lola.
May ko lang nakita.
Lola, mag-ingat-ingat po kayo ni Lolo.
Sige, salamat.
Ang hirap pala mag- mag-drive, mangalay sa kamay.
O, siguro kaya nga yung isa Ko, masakit daw ba itong ganito niya, oh.
Hindi kaya po talaga. Biro niyo po, ma- malayo pa dito ang minamaniho niyo, tapos araw-araw kayo nagbabiyahe.
Tapos maghapon tayo, pagka sakada niyo, maghapon pa, nababasa ng ulan.
Talagang tapos mabasa. Hirap. Mahirap po yung ano.
Eh, wala akong magagawa.
Sarap ng pares nila.
Walang magagawa.
Busog ba?
<clears throat> Oh.
Nakadalawa ka pa nga eh.
Magsasakay na kayo at mauwi na tayo. Gabi na tayo. Sige po.
Uy, graduate! <laughs> Sumakay ka na!
Sige.
Bakit
Hindi yan.
Hindi yan.
ang tagal mo?
Naka ano yan, nakalak.
Kala niya naman.
Ano ba?
Ay.
Ba't di ba nga may ano na dyan?
Bakit ba sa susi sa anong nilagay ko? <laughs> Sa motor, iba pala yung susi. Kaya pa napasok. Ayos lang po kayo dyan.
Oo, sige.
Sige na, tara na po. Inabot na po kami ng... Ay, na tayo. Up.
Ano, ano ko? Nalagyan pa ako ng ano. Ano yan? Nakablog tayo.
Mm.
Wow.
Ang ganda naman sa cellphone mo, oh!
Ay, may tawag ay kanya.
Sino?
Kasi, mauwi.
Lola, Lola. Mano muna po ako, ha? Mauwi muna po ako at ano, nang mabalik na lang po ako bukas na madaling araw.
Sige na, oo. Sige na. Kaya mo kaya kung ano. Kaya mo, uh, uli ka na.
Hindi po eh. Hindi, kaya po yan.
Ma, ma, paano ka mabiyahe?
Kaya.
Wala kasing higaan ay.
Sino?
Dito ako matulog.
Kaya nag-agap sana ako kanina.
Hindi.
Pag dito naman, oh, baka mabasa pag nag-ulan.
Hindi.
Mm.
Mabalik daw siya.
Mabalik na lang ako.
Bukas na lang. Sama mo sila.
Mm.
Pag may ano.
Mm.
Hindi naman ako na.
Umayam ng gamot si Casey. Nagkain na po kami kanina. Ng
Mm.
Yes, diba?
gabi yan.
Mm.
Eh, tubig Lola.
Oo.
Ay, tubig Lola.
Ah, tubig.
Saglit.
Ayos.
Ganyan yan, mag-ano na yan.
Kain na.
Okay na.
Ang ano ko dito ay ano ay. Galo.
Sarap ba gano'n?
Parang hindi naman kamukha ni Doctor Escadra yung gamot. <laughs> Doctor Adeline. Sino kaya may ano nito?
Ah. Ah.
Oh, may ano na oh. Kaya pa.
Sige. Mm-mm.
Ay, ayos.
Okay na yan, wala na. <laughs> Ganyan na yan. Mag, very good na yan.
<laughs> Oh, very good, very good.
Very good na siya, ma'am.
Susunod, maimbento tayo ng anong mas matibay kaysa sa gamot-gamot.
Mm.
Ang hirap kasi yung gamot.
Mm.
Pag nalimutan mo, hindi mo maiinom.
Very good. Lolo, mapunta na din po ako.
Good night!
Lolo, importante lang po ah. Dito sana ako matulog. Magpagaling po kayo ah. Pagka ano po, bukas po ma-deliver po kami Lola.
Na.
Mm, kailangan ma-deliver itong ano ito bukas.
Babalik daw siya. Dami pa yan. Eh, oo.
Para makagawa ulit.
Nakagawa na ulit.
Good
Boy,
Saka maano,
night!
mapunta na ako.
maikumpay. Ha?
Gora na, bro. Basta, ano, sa confine si Lolo, tapos si Lola. Andun ako sa ospital, mat, doon tayo matambay-tambay sa Bagasbas. Ay, pag nagsama si ano.
Hindi.
O kaya, kahit saan doon lang sa labas ng ospital. Di mo na ako matagal doon sa
O, yung iyong ano.
Mm.
loob.
Sige, ingat, ingat ha.
Sige, sige.
Salamat,
Maalala ko lang
Sige po, sige po, sige po.
salamat ng napakarami. At mm, papakainin ko lang din at ng ano, matulog na rin ito.
Mm.
Sa sapatos niya.
Mga ano na ako.
Hindi mo.
Matulog na, inaantok na daw siya.
Matulog, matulog ka na.
Matulog na dahil busog na daw siya eh.
Mm.
Pagkain.
Hindi malapit na din.
Ma-helmet na ako agad.
Bakit na maghang mahangin ay?
Sige. Ingat dun sa pagdadrive at madilim na.
Lalo naghihintay na sa'yo yung maghihintay sa'yo.
Si Robilin.
<laughs> Sino maganda? Oh, yun. Si Rubilin.
Nasa ospital kasi.
Sabi, gusto mo na ako sabi mo, kung gusto magsama, pag nagpa-confine si Lolo sa Rubilin, sama. Para doon.
Oo, sige.
Kaya magkaintindihan sila ng ang sakit ko lang ngayon talaga.
Di, bitbit mo pa yung sapatos.
At lang ng magamot. At pag ako ang nahawa niyan,
Mm.
Iniwan mo yan dapat yan.
ay hindi pwede. Meron pa naman akong happy.
Sige, Lolo.
Iniwan mo na lang dapat yan sapatos.
Iwan ko na lang po dyan.
Oo. Salamat, ingat.
Sige po.
At madilim na. Sige na.
Oo, sige po.
Hindi na namin ikaw pipigilan.
Para sa hospital na tayo mag-Christmas.
Sige po.
<laughs> Merry Christmas.
Sige.
Yan, napakabait ni Lola.
Sa pag-vlog, sa pag-drive
Napakahaba ng pasensya. Sana all. <laughs> Kung hindi po mahaba ang pasensya nyo, hindi po gagaling si Casey na ganyan.
Ay, oo.
Ah, sana tuloy-tuloy po yung pagaling ni Casey.
Sa tulong ng mga ano, supporter, subscriber,
Uh, para makabalik na sa pagbablog si Casey.
Oo.
and Rab.
Bye-bye, Casey.
Ingat ka at madilim.
Shout out kay Rabo ni Jericho Tubang. Ayan.
Maingat ka sa pagdadrive at ang dami aksidente.
So, congrats with Rabay. Sana nasuportahan ka pa ni Jackie sa ano, sa pagbablog natin.
O nga po, mga guho ng lu, ano, madulas.
Madulas.
Kung hindi man ako matuloy sa pag-vlog, ibang career na yan.
Mm-hmm. Kapayag na siya
Hmm.
Mag-model na lang ako ulit.
hindi mag-vlog.
Magmo-model na lang ako ng ganda ko.
Oo.
Oh, magmo-model na lang siya sa banana chip.
<laughs>
Oo. Mabenta na lang sa sales.
Magpapa-order na. Magbi-business na lang siya, magbi-business.
Business, ano? Oy, very good.
Bye. So, good night mga viewers. Ano, ingat. Samahan niyo po si Kuya Jason mag bro, mag-stroll papuwi sa kanyang uh, destination. So, ayan. Thank you so much.
Ayan. Ay, very good. Lola, yan po, na, nakakatuwa po na sipin si Casey, napakagaling na yun.
Oo, sige, ingat.
Unting sakripisyo talaga para gumaling po sa mga ganyang <clears throat> sakit. Maraming salamat po sa walang sawang suporta po ninyo sa aking YouTube channel, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyo lahat.